Ay, nagre-record na pala. Kumusta, mga chong? Ayun si ate nakatingin sa akin, no? Sa tahian. Iniisip niya anong ginagawa ko, bakit sasalita ako mag-isa rito. Pinanonood ko siya. Nanananahi, pinanonood naman niya ako na nagvi-video dito. Kamusta kayo? Ang bilis ng panahon, ano, simula ng pandemic, yung nagkwento ko parang 4 years ago na yun pala. Ang bilis! Sobrang busy na after that, no? Dami nang ginagawa. May nagtanong nga sa akin, si Edmond ba yun? Edmond, shoutout sa'yo. Si JR yan. Bakit hindi na daw ako nag-a-upload? Sobrang busy. Hindi ko magawa ng ano, ng time. Marami pa akong ginawa noon na videos na kinunan ko. Usually yung mga travels and everything. Pero nakakatamad na minsan. Medyo ano, kailangan talaga ng time. So yun. Eh, ganun talaga. Kamusta naman kayo ah? Mga chong, mga chang. Summer na ngayon dito, painit na. Diyan naman sa Pilipinas, tag-ulan. Ano bang positive na nangyari sa atin sa nakaraang mga panahon? Marami. And marami din mga malulungkot na pangyayari. Pero we have to push through. Ika nga, we have to keep on moving forward and we need to keep on going. Minsan, natatamad tayo. Minsan, napapagod. Pero, kaya nandiyan dyan yung mga pamilya at saka kaibigan eh. Yan yung nagbo-boost ng ating energy and nagpapaligaya sa atin paminsan-minsan. Ano. Kumanta kayo, sumayaw kayo, kung ano yung mga mahilig nyong gawin, mag-boxing kayo, makipagharutan kayo, makipagbiruan kayo, makipagbulihan kayo sa kapitbahay nyo, sa mga kaibigan ninyo. Yun. Pero tuloy-tuloy lang tayo, alalayan lang. Pag nalulungkot, try natin tumawa. Kaya pagka masaya naman tayo, share naman natin yung ating kasiyahan. Kasi contagious nga naman yung kasiyahan, yung ngiti, yung tawa, yan, nakakahawa yan. Ngayon, pag blessed ka rin, share mo rin ng konti. Pero wag naman magpaabuso. Yun lang. Yan, sa susunod ulit. Kwentuhan tayo, okay? Bye-bye.